Puntahan nyo na dito mga bossing. Napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Oh. Grabe naman, boss. Uh, one hundred fifty na lang po mga bossing. Tapos yung mga shock, napakarami po yan dito. Ko, ayan, meron po dito. Ah, headlight po mga bossing, ayan oh. Ayan. one hundred fifty pesos. four hundred na lang oh, mga,
Bahala na lang kayo sa ayan, oh, oh.
mga bossing. Napakamura lang ano. Ah, pang raider mga bossing.
Pang raider to ang buha, pang-harap. Yan, may barako, parang barako. Ay, hindi. Ah,
Uh, pang B M X ang na good P M po mga bossing. Nandito naman tayo sa ating panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga piyesa ng mga motor. Ayan. So mag-update tayo ngayon kung ano nga ba ang nandito sa buraotan ni Boss D. Ayan, sa mga naghanap ng mga batalya ng mga bike po mga bossing, one hundred pesos lang po yan. Pero mga ano po yan, mga pang B M X ang natira dito. Basta one hundred pesos lang po yan mga bossing. Bintahan dito. Sa buraotan ni Boss D, oh. one hundred pesos lang po yan mga bossing. Ayan ang mga shock. Tapos mga belt. Ayan, one hundred pesos lang po yan. Napakarami. Mga belt ng mga sasakyan po ito. Ayan, sa mga naghanap ng mga upuan po mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, five hundred na lang po yan mga bossing ang isang piraso. Ayan, puntahan nyo na dito mga bossing. Napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D, oh. Bigay na lang po ito ni Boss D ng five hundred pesos ang isa. Ayan, oh, napakarami po yan dito mga bossing. Ano pang hinintay nyo mga bossing? Puntahan mo na. Hanggang doon oh, napakarami oh. Ayan oh, napakarami oh. So five hundred pesos na lang po ito mga bossing. Ayan oh, ang dami. Ayan, sa halagang five hundred pesos po mga bossing ay makabili na po kayo ng ganitong klase ng mga upuan.
Mura lang to, five hundred lang to. Sulit na sulit, quality.
Ayan oh. So si bossing oh, five hundred daw.
five hundred, quality yan.
Ayan. <laughs> Ayan oh, five hundred nga. <laughs> Di ba?
Ikaw kuya, bumili ako ng mga yun dyan.
Ayan, sa mga naghanap ng mga upuan, so marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. five hundred pesos lang. O, i-flex mo nga dito. I-flex.
Alan, umaga.
I-, i- Boss, magkano ang mga upuan natin, boss?
Um, five hundred lang yan, kahit anong klase dyan, boss. Pang N MAX, pang Mio, pang T M X. Marami yan, halo-halo na yan, bossing.
Ayan oh. Bak dating one five yan ano?
Oh, nagbagsak presyo na rin kami.
Ay, uh...
Nagkabagsakan na kasi.
<laughs>
N MAX dyan.
Pang N MAX.
Pang N MAX lang.
Oh, walang pang click, wala pa. Pang rider, meron po dito. Pang ismas. Ayan, sa mga naghanap ng mga upuan. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga piyesa ng mga motor po mga bossing, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Madam. Ayan o, dating three fifty. So ngayon, uh, one hundred fifty na lang po mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga parts ng mga motor po mga bossing, ayan o. Napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan si bossing pala oh. Boss.
Hello. Nakalimutan na ako ito.
Anong gusto niyo boss ditong kulay boss?
Ito.
May red, black, blue.
Blue. Blue lang, blue lang.
Tapos may gold dito. Ang ganda ng gold boss.
Gold, yan. Maganda, ano?
Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Oh. Tapos sa mga naghanap ng mga labor, ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Mga bossing oh. Oh. Ayan, napakarami pa po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Tapos mga ganito pang klase mga bossing oh. Ayan, sa mga naghanap oh. Tapos ito. So kayo nang bahala dito mamili. May mga shock dito oh, napakarami. Tapos ito pa oh. Ayan, napakarami po dito mga bossing. Tapos gaya nito mga bossing oh, sa mga naghanap ng ganito mga bossing. Ah, lever po siya ng brake lever po ng ano, ah B C one seventy-five. Barako yata ito. Ayan. Napakarami po mga bossing oh, sa mga naghanap ng ganito. Ayan. Tapos mga lever, ayan, napakarami mga lever dito mga bossing oh. Tapos mga stator oh, sa mga naghanap ng mga stator. Ito ay pang mga pang Mio. Tapos ito naman mga ano, Dream. Ayan, so marami pong mga ano dito, mga stator mga bossing sa mga naghanap. Tapos mga ganito pa mga bossing oh, mga ilaw oh. Mga headlight oh, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Tapos yung mga outer tube po mga bossing oh, napakarami pa po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, mga outer tube oh. Sa mga naghanap. Tapos yung mga shock, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D oh. Mga shock oh. So iba't ibang klase po ang nandito. Kayo na pong bahala dito mamili mga bossing kung alin ang gusto niyo dito. Ito bang klase na kulay? Tapos yung white, ayan, meron po dito. Tapos yung mga orange, ayan, meron po silang mga orange dito mga bossing oh. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Gaya nito mga shock oh. Ito pa. Itong mga shock oh.
Ayan. Ito. Mga pang Honda Click, parang Honda Click to ah. Ayan oh. Ito pa. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. So ang ano dito, ang mga ay, may mga presyo pala mga bossing oh. So ang rear shock dito mga bossing ay nagkahalaga po siya ng one hundred pesos. Ayan oh. one hundred pesos po ang isa. Ayan, one hundred pesos ang isa. Tapos dito naman mga one fifty pesos ang isa. So hindi natin alam kung alin dito. Ba ito siguro yun. one hundred fifty pesos. Tapos dito naman sa mga ano, mga outer tube, two fifty pesos ang isa. Ah, ano? Oh, two fifty pesos ang isa. Kibale five hundred ang dalawa. So may mga presyo naman pala. Tapos dito naman tayo, ayan, may mga presyo na po dito mga bossing. Front shock Wave one two five, ayan oh, five hundred pesos. Ayan. five hundred ang pares po mga bossing sa mga naghanap ng mga front shock ng Wave one two five. Ayan oh, napakarami. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan oh, kita nyo naman dito ng mga shock oh, napakarami mga bossing. Ito mga pang Team X, Barako, ayan, meron po dito.
Iba yung one thousand.
one thousand five hundred, Boss Ryan, ah, boss. Ano? Ayun, may presyo pala dito sa baba eh. Ay, one thousand na lang pala.
one thousand na lang, dating one five.
Ayan oh. So one thousand pesos na lang pala ito mga bossing oh. Ang pares oh. Ayan, one hundred fifty po mga bossing. Gaya nito. Ayan, one hundred fifty. Ito ay pang Mio. Ayan oh, pang Mio po yan. Ayan, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga kabusing. Ano pang hinintay nyo mga bossing? Puntahan nyo na. Napakarami mga front shock dito sa Buraotan ni Boss D. Front shock, tapos yung mga ganito pa mga bossing oh, sa mga naghanap nito oh. Mga pang sugar. Ayan oh. Mga speedometer mga bossing. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Mga cambio, ayan, meron po yan dito sa Buraotan.
So napakarami po kayo dito mga pagpilian mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga headlight po mga bossing, ayan oh. fifty pesos na lang po ang isa oh. Sa mga naghanap nito, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. fifty pesos mga kabusing. Gaya nito oh. Ayan, may mga presyo naman po mga bossing oh. fifty pesos lang po ito sa mga naghanap. So marami po kayo dito mga pagpilian. Ito pa oh.
May bago ngayong product. Kutsara tinidor.
Ayan oh. Na-vlog ko na.
Ah, na-vlog na.
five pesos lang.
Five pesos, pero makamura noon.
Oo. Ito magkano ba to? Walang presyo dito eh.
Ay, one fifty ba yun?
Ayan oh, one hundred fifty po mga bossing oh, sa mga naghanap ng ganito. Gold.
Alam ko, one fifty eh.
Tapos mga ilaw, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing oh.
Yeah.
Tapos mga disc.
Walang belt. Wala eh.
Wala. Ayan. Tapos mayroon pa dito mga bossing yung mga ilaw sa mga naghanap ng mga ilaw oh.
Mga ganyan po.
Napakarami oh. Iba-ibang klase po mga bossing mga ilaw dito.
Oy. Pinatulan niya helmet.
Ito pa mga C D I ng X R M. Ayan, meron po yan dito mga bossing oh. C D I. Ito pa oh. Ayan oh. Dami dito mga bossing yung mga ilaw na ito. Tapos meron pa dito mga bossing. Ganda nito. Pangporma sa iyong mga motor. Tapos mga radiator. Ito ay pang click. May pang N MAX. Ayan, depende sa inyo kung alin ang gusto nyo dito. Ayan. Napakarami po kayo yung mga pagpilian dito. Tapos ito naman mga ilaw sa mga naghanap ng mga ilaw mga bossing oh. Ayan, sa mga naghanap nito. Oh. Tapos ito naman mga handlebar po mga bossing. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D oh. Mga handlebar. Ayan. Ito ay mga silver, black, gold, tapos red. Tapos ito pa mga bossing oh. Mga titanium. Ayan. So kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito. Tapos yung mga shock oh, napakaganda ng klase ng mga shock.
one hundred lang daw.
Ito mga shock. Tapos ito pa oh. Ang ganda nito mga bossing. Napakaiksi lang ng mga shock, di ba? So ang tatak niya ay Motaro mga bossing. Tapos ito pa. Ayan oh, paku-, paubos na pala ito mga bossing oh, sa mga naghanap nito. Yung mga brake master natin oh. Ito ay one hundred fifty pesos.
one fifty na lang.
Paubos na, no?
Oh, ubos na yan.
Grabe. Ayan mga bossing, oh, paubos. Tapos may ano dito, available ang kulay dito mga bossing. May silver, blue, tapos gold, tapos yung orange, tapos yung red. Ayan, tapos yung black. Ayan, sa mga naghanap, puntahan nyo na dito sa Buraotan ni Boss D, mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng mga hook, ayan oh. Magkaano na ulit.
four hundred.
four hundred na lang oh, mga bossing. Dating five hundred, ngayon four hundred na lang po mga bossing oh, sa mga naghanap nito.
Walang merkado ngayon.
Ito ay mga, ito ay silver, kulay silver po siya mga bossing. Meron po ditong ano, uh, black. Yung black, tapos yung blue. Ayan, napakaganda. Pili na lang po mga bossing kung alin gusto niyo dito. Ito yung red. Ayan. So, ano pang hinihintay niyo mga bossing? four hundred pesos na lang po ito. Ano pa? Ayan, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga swing arm po mga bossing, ito ay pang sniper. Ito ay nagkahalaga po ay two thousand five hundred po mga bossing. Pang sniper. Ayan, so marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan o. Ang ganda. Kulay blue. Kulay blue po yan mga bossing. So ayan, makikita nyo naman dito may pang wave, pang X R M. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, sa mga naghanap ng mga hub.
Ano to ah, ah pang Mio? Ay, Mio ba? Oo, ito yung, ah, pang ano to, ah, pang tricycle, pang barako.
Ayan o, pang barako.
Oh, kasi pagkakamala mo ang ano eh.
Oh. Ayan, sa mga naghanap ng pang barako po mga bossing, meron po yan dito.
Pagkakamala mo ano eh. Yan oh, boha. Yan oh. Bahala na lang kayo sa bearing.
Ayan. Ah, wala siyang bearing na eh.
Oh, wala siyang bearing eh. Yan eh, hindi ko sure kung magkano to.
Ayan, so napakarami.
Pero mura lang to, di uh, siya abot ng isang libo.
Ayan. Nap napakarami po yan dito sa Buraotan.
Mura to, mga ito tas mga to pang ito, pang raider to.
Ayan o, pang raider o.
Para sa mga gusto mag disc brake, ano ba? One Honda Wave.
No.
Tapos gusto mag disc brake sa likod, ito kailangan mo. Yan.
Ayan o.
O, di ba? Yan oh, linis pa oh.
Napakaganda no.
Yan, pang raider to. Kung gusto mo mag disc brake convert, ito ang gagamitin mong boha.
Ayan.
Pang raider.
Pang rider.
Uh, pang raider.
Ayan.
Saka to, ganito rin. Pwede rin to. Yan.
Pang rider din yan ano.
Hmm, pang raider din to eh. Oo. Yan. Ano to? Drum brake. May ano siya, oh, may ano siya.
Drum brake. Ayan.
Ah, may ano to? Drum brake ba? Oo, tama.
So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing oh.
Yan, marami oh.
Ayan oh. Nakita niyo naman si Boss Node.
Oo. Yan.
<laughs> Napakarami.
Ito, maganda to oh. Sa mga pwede pang sniper, pwede pang raider to.
At napakaliit lang ano.
Boha sa, sa harapan oh. Yan ang maganda dyan oh.
Ayan oh.
Kung gusto mo ibang kulay, yan.
Ang ganda ng mga hub.
Ang ganda, no? Yan. Pagkakala ko sniper to, tsaka Raider.
Pang sniper. Ayan oh.
Yan, mga Gen one. Yan. Kung gusto mo na medyo magandang ano, boha, yan.
Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing.
Yan.
Yung mga stator ni Boss D oh, one fifty na lang oh.
Ito meron, may, may stator, oh. Mga stator pang, tingnan natin.
Ano? Wala nang nakalagay eh.
Stator ng pang Mio.
Ah, pang Mio.
Ah, Mio to.
Ayan oh, napakaliit lang pala no.
Yan, oh. Ganyan kalit ang stator ng Mio.
Ayan.
Mio Sporty, yan.
Sa halagang one hundred fifty po mga bossing, ayan oh.
one fifty, oh.
Napakamura na lang po mga bossing.
one fifty, yan.
Ang mga Mio nila dito.
Yan, may mga dito, yung mga ito sa mga N MAX, yung mating mating na N MAX, oh.
Tapos yung mga N MAX. Ayan oh, mating ng N MAX oh.
Yan, oh. Ting, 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 ting.
Ayan, two hundred fifty daw po yan mga bossing.
Ayan, oh, maganda ito.
Napakamura lang ano.
Oh, marami naghahanap ito. Mga mating sa N MAX. Ayan, marami tayong mga Pilipino, puro mga karami, puro N MAX.
Ayan oh, napakamura lang.
Yan. Saka may, ay dito meron dito ball race pang R S one hundred.
Bull race oh. R S one hundred oh.
Ayan. For sure pwede pang pang wave to.
Ayan oh.
X R L. Pwede to.
Bull race ng mga ano, R S.
Uh, ball race, oh. Doon sa ano, doon sa manobela yung ano niya.
Oo, ah, doon pala yan to.
Hmm. Yan yung nagpapa-smooth. Yan, importante yan kasi iba kasi magalaw eh.
Hmm.
Pag magalaw na yan, palitin na yun. Ay, palitan mo to, ball race.
Ayan, sa mga naghanap po mga bossing, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D.
Yan, oh. Uy, dami, ang dami palang ano rito ah. Mga chain set.
Mga shock, oh. Ah, mga ano pala, sinsit mga bossing oh.
Chain set, oh. Ano, dami ito ngayon, chain set, oh. May, may gold po.
Napakaganda no.
Nasaan na kaya to?
Ah.
<laughs> Gold plated eh.
<laughs> Sa Palawan ano.
forty, ano?
Ayan oh.
forty-eight K. <laughs> Joke lang.
Makamura lang po yan mga bossing oh.
Ah, saka rito ah, mayroong chain set. Yan, may engine sprocket. Yan. Ito siguro pang Raider. Pang Raider.
Pang rider ano.
Raider ba? Sniper.
Sniper one fifty.
Sniper one fifty. Yan. Sama na yung ano niya.
Ayan.
Yan. Pang ano to, pang pang kamote.
Pangkamuti yan.
Oo, oh, kung gusto mo ng top speed, yan, meron yan.
Kamuting kahoy.
<laughs> At saka may mga ano rito, yan, dami po.
Ang daming mga ano. Ay, one fifty na lang po mga bossing ang isa oh.
Oh. Ito, mga pang Mio, yan.
one fifty oh.
Wala na ako mga bossing.
Oh. Yan, mga mga mga, mga ano natin, yung mga <laughs> oh, shout out, shout out.
Ayan oh, mga bossing oh, one hundred fifty na lang daw po ito mga bossing. Ayan, may nakasulat na po.
Shout out sa nagbigay ng kape, kape stick.
<laughs> Ayan oh, one hundred fifty.
<laughs> Dito, ayan, mga wing bell, wing bell ang tawag dito.
Wingkill.
Wing bell.
Well, wing bill.
Ah, ah, pang Mio to, Mio.
Ayan oh, pang Mio mga bossing oh.
Mio Sporty. For sure, pwede pang ano rin to, eh, pang M three.
Mura na lang mga bossing, one fifty lang.
Ayan. Dami pa, oh, dami pa rito. Sama na gusto mag-wholesale, oh.
Bagsak presyo na lang.
Ah, di pa siya ano, di siya di regroove.
Wala pa siyang ano. Pwede to pang ano eh, kung gusto mo mag-regroove, yan, pwede pa machine shop to.
Apa, ayan.
Pwede pa to. Yan, dami oh.
Sa halagang one fifty.
Yan oh, dami oh. Oh, tutut. Yan, dami oh.
Ang dami.
Yan.
So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing.
Uh, sa mga open naman sa mga gusto magtayo ng motor shop, meron pa open naman si Boss D mag ano, mag wholesale.
Ayun oh.
Yan, bigyan kayo ng big discount. Yan, para sa mga gusto magtayo ng motor shop, kahit na maliit, tayo kay Boss D, tutulungan kayo nun.
Mas malaki ang discount nila.
Mas malaki. Yan, mga mabait si Boss D.
Ayan.
Uy, ganda nito. Ano to, pang bike?
Ang ganda oh.
Ganda oh. Iba pang kulay oh.
Ganda ng ano no.
Ganda ng buwan. Ano to? Para saan to?
Pang ano ba yan?
Hmm. Para sa'yo?
Magkano naman to?
<laughs> Ito itong kasama natin. Oh.
Magkano?
<laughs> Magkano to?
Ayan. Basta meron yan dito.
Uh, pang ano to, di ba? Pang sniper o raider? Raider. Pang raider to ang buwa, pang harap.
Ah, pang raider mga bossing.
Yan. May iba pang kulay. May silver, gold.
Ayan oh.
Yan. Tapos itong may yan oh, orange.
Orange. Ang ganda.
Orange. Yan.
Napakaganda.
Oh, maganda oh. Ayan. Puntahan nyo na to. Baka makwento na lang yan.
Ayan oh.
Yan, may mga stators.
Ito pa oh.
Ano ba dito mga rito? Ito, ano?
Meron pa dito. Ito, ano.
Ay, ito, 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 ito. Meron dito ang three fifty piraso na torque drive.
three hundred fifty lang oh.
Pang Beat F I.
Ayan oh, pang bit pa nga bossing oh.
Pang Beat F I, oh. Sariwa po.
three hundred fifty lang oh.
Oh. Oh, ganda, ganda pa, oh.
Napakamura lang mga bossing, three hundred fifty lang mga bossing oh.
Oh, three fifty, oh. three fifty na lang, oh. Hmm.
So ano pang hinihintay nyo mga bossing?
Beat F I.
Puntahan nyo na.
Hmm, tingnan natin kung meron pa rito. Ah, puro Beat, Beat F I.
Bit eight eight pa yan oh.
Oh. Open sila sa oh, three fifty sa Shopee, mga nasa ano to, mga six hundred, seven hundred.
Napakamura lang ano. Pag six hundred, napakamahal pala no.
Oo. Eh dito, three fifty lang.
three fifty lang oh, grabe.
Half, half, half price lang. Ah, kaya puntahan nyo na to.
Bagsak presyo na po mga bossing.
Kaya puntahan to, maging kwento na lang yan.
<laughs>
Yan. Ito, may mga front fender pang B T F I.
Ayan mga, ayun oh.
Yan. Front fender pang
Ayan sa mga naghanap ng mga tapaludo mga bossing oh.
Kapalodo. Meron dito mga tangke ng ano, T M X.
Tangke. Ayan oh.
T M X to.
May na sticker na po. Domino daw ang sticker.
Oh, may sticker na.
<laughs>
Domino. Dami na. Shout out. Baka naman.
Ayan.
Yan, meron din. Ito, meron pang may ibang kulay rito. Ano to? Ah, Barako.
Ano kaya yan?
Parang barako. Ay, hindi. Ah, R S.
R S.
Ah, Badja.
Pangbadya. Ayan.
Badja to, Badja.
Ayan sa mga naghanap ng mga badya ng tangki mga kabusing oh.
Ayan, Badja to. Kasi sa ano pa lang eh. Oh. Kulay pa lang, Badja to, Badja.
Napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D.
Badja one fifty, yung ano, Kawasaki. Ah, may mga brake pads.
Ayan.
Marami silang brake pads dito ngayon.
Ayan oh, mga brake pads.
Uh, dala lang kayo ng mga sample para ano, mga makakuha kayo ng mga itsura ng mga ano. Kasi marami nga rito, may pang China, may pang branded.
Ayan. Pang Thailand.
Mm. Marami pa oh. Ito, may mga saan to? Honda Dream na clutch, ano?
Honda Dream. Ayan oh.
Clutch A C I.
Ayan.
Yan oh, Honda Dream oh.
Napakaganda pala nito. Ang dami palang mga sticker si Boss D, no?
Clutch A C I. Oh, yung mga stator. Yan, ito ano, ah Ah, clutch plate, uh, housing.
Clutch plate. Ayan oh.
Yan, clutch hub pa to, clutch hub housing. Yan, dito match niyan, dito.
Ay, ayan pala yung ano niya.
Dito. Oh, yan ang ano niya sa ano. Pag ganyan, oh, isang set yan.
Isang seat na yan. Ayan, napakaga.
Meron pala rito, may mga old school pala na ano.
Napakagaling talaga ni Boss Nozi, mga kabusing.
Oh, ito. Yan.
Ayan.
Mas okay, bigyan ko kayo idea pag pumunta kayo rito, silip-silip muna kayo, ikot-ikot muna kayo kung ano yung mga ano rito.
Ayan.
Kasi iba bumibili, kung ano lang, anong meron? Wala.
Ayan.
Ganun lang yung nangyayari. Kaya may mga customer na bumibili rito na wala kaming ganyan, ganyan.
Oh.
Mas okay ang ano, pag pumunta kayo rito, ikot muna kayo kung may ano. Pag may nakita kayo, yun, yung ganung ano, mindset, ganung mindset na pupunta kayo rito.
Oh, mindset lang, mindset. Ayan.
Silip muna bago ano, ay ito, bibili ka ng ganyan. Ganun ang mga ano rito. Ganun yung smart na, na namimili.
Ayan.
Yan.
So ano pang hinintay niyo mga bossing? Puntahan niyo na dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan.